Kaya what's up mga kabantay, magpalang araw po sa atin lahat, panibagong araw naman po tayo, panibagong vlog. Ayan, tayo po ay nagpapakulo ng ating iinumin na herbal, no? Ito po ay sampalok-sampalokan. So maganda raw po sa katawan to, kaya tayo nagpapakulo. Para yung kung meron tayong mga sakit sa mga atay or ano man na may bato-bato ganyan, nakapagtanggal daw po ito, no? At sakit sa pangangatawan, no? At sa anong tawag dito, uric acid daw, no? Nakakatanggal daw. So subukan natin, no? Wala nang mawawala para sa atin naman to, no? At marami naman tayo nakapanood na ganito ang mga content, no? So pakita ko lang po sa inyo ang ating pinapakuluan na sampalok-sampalokan. Yan po siya. Inumin po natin yan mamaya-maya. Palamigin natin ng konti. Mas masarap siyang inumin pagka medyo mainit. Kasi pagka malamig na, mapait po siya, no? Para siyang ampalaya. Yan. So ayan, tara. At ngayon pong araw ay nga po, umaga, kukuha tayo ng pang-ulam natin. Kukuha po tayo ng pang-ulam at sasalang po natin yung sinaing natin. Ito, ang ating inunaban na. Ayan. So, kukuha po tayo ng pang-ulam natin na magigisa naman po tayo ng patola naman po ang ating ulamin. Kahapon po ay sitaw. So ngayon po ay patola naman po ang ating aanihin, no? Meron po kasi, kaya po ako nag-ano ngayon ng patola, dapat kahapon. Eh ngayon po ako nag-ano ng patola. Kasi may nalaglag po yung pinakasabit nung ano, yung gapang ng patola, nalaglag po yung isa, naputol doon sa pinakasanga, kaya ayan, mag-ano po tayo ngayon, luto tayo ng patola at lagyan natin ng miswa at sardinas. Yan. So patayin na natin tong ating niluluto na to at salang natin yung ano. Hanguin pala natin, tapos salang natin yung ating kanin. So ayan po yung ating pinakuluan ng ano po natin. Tapos ito po yung sinasabi ko sa inyo nalaglag, oh. Dagdagan na lang po natin. Kuha po tayo dun sa ating ano, sa ating tanim. So ayan, tara. Ayan, ito yung ating patola. Dito po kasi nakasabit yung yun. Eh natanggal po siya sa pagkakasiguro, sa pagkakabalag o pagkakakapit mahina. Kasi malakas po ang hangin kahapon. So nalaglag, hindi ko napansin, no. Ayun, pipitasin natin yung isang mahaba na yun. Ang ulam po natin ngayon, ang ulam for today ay patola. So ito, hindi mo natin ito pipitasin. Ito, medyo maliit pa kasi ganito yung kalaki yung nalaglag, no? Sayang. Dapat lalaki pa. Ito, medyo mataba na ito. Pwede na ito.
Ayan. Unang ani ng patola. Ayan ang unang ani natin ng patola mga kabantay. Tara. At okay na to. Meron naman ng isa pa ron. So pandagdag lang, no? Let's go. Ito na nga po mga kabantay, yung ating kinuhang patola at saka sardinas at saka meron tayong miswa dito ng mga kabantay. Yan. Ito ang ating uulamin ngayon. Ito ang ating lulutuin for today's video. At ito ang ating ulam. Yan. Napakasarap po nito. Lalo po ngayon na may sama ng panahon, maulan. Masarap po humigop ng sabaw. Lalo po pagka ganito patola. Bagong ani. Walang chemical na halo. Ayan. Diba? Dito lang tayo magkakaroon ng problema. Ayan. Tsaka ito. Ayan. So, ayan. Lulutuin natin yan. Ulamin natin ngayong umagang kay ganda. Ayan. Diba mga kabantay? Napakasarap po nito mga kabantay. The best po yan. The best. The best. Ay, Kiko.
Ay, ano ba yan? Meron pa palang ano, tali. <laughs> Hindi ko nakita yun. May tali pa pala, oh, mga kabantay, oh. Shit. Aray ko, mainit. Aw. Yeah. Meron pala siyang tali, mga kabantay. So, ayan. Kala ko wala ng tali. Tali pa pala. Okay na. Luto na mga kabantay. It's eating time!
Let's go, kain na tayo, mga kabantay. Ito na yan. Patayin natin ang ating kalan.